I just woke up early in the morning kasi may tumawag sa akin yung friend ko na nagtatrabaho dito sa government sa Qatar and gusto niyang i-confirm sa akin yung um, news down na 17 katao na nakulong na detain kung totoo daw ba dahil yun sa pagrarally okay so ako po makakapag-confirm okay gusto ko pa gusto ko pong i-confirm na yung balita po is fake news po yun fake news yun Yes, may na Yes, may nakulong. Yes, may nahuli. 17, yes, totoo yan. Pero hindi po dahil sa pag -rally. Dahil po yun, expired yung QIDs ng mga yon, Mga TNTs po do yun. And one of them is my friend. My good friend. Bakit siya nakulong? Kasi po expired yung QID niya 16 month, 6 uh, months na. Expired. So ginagawa namin ng paran actually yung QID niya. Pero ayaw talagang i-release ng um, amo niya. So, pumunta siya doon. Gusto lang niyang makipagkasiyahan. And FYI, okay, for your information, yung gatherings po ay ginanap sa private beach, hindi po sa public, hindi sa park, hindi sa, sa public beach. Private po yun. Walang rallying naganap. Yung events po is night swimming, gatherings, may mga bata, maraming bata. Bobo bang mga magulang nila para dalhin yung mga bata sa pag -rally? Pero hindi eh. hindi po kasi yun ang nangyari eh. Yung mga tao na nagpo-post dito, at kinoconfirm nila na dahil daw sa pagrarally kabubuhan ninyo. Sana po nagkaroon po muna kayo ng ano ng research ano po. eto na nga po. Yung mga nag-post dahil daw po yung sa post ng Philippine Amb Philippine Embassy, nagrely daw po sila sa post ng uh, na Philippine Embassy. Hindi po ba ninyo nabasa ng mabuti yung post ng Philippine Embassy? Na kinoconfirm ninyo na dahil na yun daw ay dahil sa Philippine Embassy. Hindi po kinoconfirm ng Philippine Embassy na yung mga nakulong ay dahil sa pagrarali ito pa nga, nagtataka kaming taga Qatar, bakit yun ang pinuos ng Philippine Embassy, eh alam ng Philippine Embassy ang dahilan kung bakit nakulong yung mga taong yun may pumunta ng tao na galing sa PNP, uh, Philippine Embassy nakausap nila yung mga tao tinanong kung bakit bakit kayo nakakulong, kasi po expired po yung QID namin eh, yun po ang sagot nila, kasi po wala po akong documents eh, yun po ang sagot ng isa pero bakit hindi pinalabas siya ng Philippine Embassy? Do, hindi ko kine-question yung embahada natin ano. Pero nagtataka lang kami. Alam niyo ang dahilan. Hindi naman 'yan dahil sa illegal gathering, sa eh. hindi naman 'yan dahil sa rally. Eh. Common sense. Pumunta kayo ng Cornish dito sa Doha. Ang dami, 20 ka tao nagtitipon-tipon kumakain diyan sa sa public. Magiging illegal ba, gatherings ba 'yun? Bakit hindi sila hinuhuli ng pulis? Sa beach, Dukhan Beach, ang daming tao, nagpo party party may mga tugtugan pa. Yung pulis umiikot-ikot, hindi naman sinahuli, sila hule, Nag-checking lang kung may IDs o wala. Pero bakit yung itong ano, itong pinapalabas ninyong balita na dahil lang daw dahil daw sa pag-rally, ikinulong daw yung 17 katao. Bakit kami? Bak bakit kami na hundreds na naan doon, hindi na kulong? Kasi po may mga IDs kami. May mga legal documents po kami. May residence permit po kami. Yung mga tao doon na natira, na hindi nahuli, may mga legal documents po yun. Isa-isa ba naman ng polis yung mga pataka namin? oh, Siyempre, yung mga walang kasalanan, stay, yung mga TNT, kulong, yes, sumusuporta kami kay Tatay Digong. Okay, the next day, 28th birthday ni Tatay Digong. Pero yung team ng party is night swimming yung mga tao nagdala lang sila ng mga pagkain nila mga ano kasi nga po night swimming yun so isasabay na lang kumbaga kung sinong gustong mag-celebrate ng parties i-celebrate nyo kung sino man yung gustong mag um mag uh, picture mag picture picture na kunya kung kumbaga sumusuporta kami kay Tatay okay pero walang rally walang duwdeterte walang ganun walang narinig na ganun yes meron sigurong mga t-shirt na may PFPRRD may flag na nakikita. taga Pilipinas tayo eh. Pwede tayo magdala ng flag. di ba? Alam ko nonsense yung pinagasabi ko pero common sense. Ang daming mga ano diyan, ang daming mga gatherings diyan sa public, hindi hinuhuli ng pulis kasi nga may mga ID sila. Kami na doon sa private beach, tapos yung team namin is night swimming lang. Night swimming, kasiyahan, kainan, tipon-tipon ng pamilya. Kasi Thursday night, tinabukasan walang pasok. Yes, may ano, may, may flag nga eh. May FPRRD. Masama bang magsuot ng ganun? Wag, nyo, wag kayong magkoconfirm. Kung wala naman kayo dito, at wala naman kayo sa pangyayari. Okay, salamat po.